So, hi mga my loves! Ngayon, isi-share ko yung favorite ko na snack. Yay! Ito na si Katie, mag-try na.
Partido na kasi.
Mm. Dito yung face, ah.
Trying. How is it?
Ayaw ko.
Ayaw niya.
Katrina Halili, ibinida ang kanyang paboritong pagkain noong bata pa siya, ang hotdog cue. Ibinahagi ng aktres na si Katrina Halili ang isang espesyal na bahagi ng kanyang kabataan sa pamamagitan ng pagluluto ng kanyang paboritong merienda noong bata pa siya. Ang tinatawag niyang hotdog cue, isang masayang twist sa karaniwang banana cue kung saan ang hotdog naman ang bida. Bilang dagdag kasiyahan, ginawang parang mini contest ang pagtikim. Naging judges si Katie at ang iba pang mga bata na may kanya-kanyang komento at reaksyon sa kakaibang merienda.
So, hi mga my loves! Ngayon, isi-share ko yung favorite ko na snack. Like ko itong niluluto ng bata po ako. Pero hindi ko alam kung kaya ko pa din siyang lutuin na. Wow, kala mo mahirap. Asukal lang naman idadagdag. Kasi dati ko pa po siya niluto. Medyo matagal na ako hindi kumakain ito. Ayan.
So, bakit yun yung naging favorite mo?
Actually, sobrang favorite ko talaga yung banana cue, kamote cue, carioca. Lahat ng mga may asukal.
Ito ka na.
<laughs> Kaya yung, yung hotdog, nilagyan ko ng asukal. Ikaw, nakatry ka na ba ng hotdog cue?
I haven't tried it. Not yet.
Ikaw, Charles? Hindi pa. O, sige nga. Pwes ngayon matitikman. Tingnan natin. Ah, kalim.
Maging favorite.
Baka maging favorite niyo to. Maloka na lang yung magulang niyo, nagluluto na kayo nito.
Find the pan, oil.
Ayan na. Siyempre, initin lang muna natin ng konting mantika. Tapos, ilagay na po natin ang ating ayan. Saute lang po natin siya. Sobrang favorite ko kasi ng bata ko, puro asukal talaga. So, bad naman siya. Kaya lang, shinare ko lang. Try din natin baka magustuhan ni Katie. Tama-tama, nandyan siya. Tikman niya to. So, may question ka ba? Magtanong ka na. Ay, wait, natutunan ko to sa family namin, ah. Ewan ko, mama ko siguro. Kasi mama ko mahilig din sa asukal, eh. I mean, yung mga pagkain niya matatamis.
Hmm.
So, yung adobo matamis, ganun, yung mga... Basta yung mga pagkain niya. Siguro sa kanya ko natutunan to.
Question, magko-question ako.
Sige, magtanong ka, gusto mo ba?
Okay lang.
Okay, <laughs> go.
Ano yung best advice na nakuha mo kay mama?
Siguro yung mapagbigay. Wow, mahilig mag-share.
Ano yung natutunan mo from Katie?
Magandang ugali niya. Yung kapag pinagalitan ko siya or may tantrum siya or, naga, or umiyak siya, kaya niyang i-control yung sarili niya. Kasi ako, sobrang hindi. Pag ako nagalit or umiyak, iiyakan kita buong araw. As in, sisigaw ako, ah, sisigaw ako. Pag wala ka, babawasan ko yung boses ko. Pag parating ka ulit dyan, ako sisigaw ako para akong baka. Hindi ako titigil. <laughs> So, yun yun yung gusto ko sa kanya. Kaya niya i-control yung sarili niya.
Okay, ngayon na medyo nasatay.
Di ba puro maging mga sag... Di kaya nga hindi ako pwede sa interview. Masyado akong ano magsagot eh.
Nasatay na yung hotdog. Ano na yung next natin?
Siyempre, next natin, lalagyan natin ng... Ito na. Magustuhan kaya ito ni Katie?
Ang masarap na, ha?
Wow! So, try mong kumain ng... Ano ba yung hotdog? Medyo maalat siya ng konti, di ba?
Hmm.
Masarap naman yung sweet and salty, ah. Di mo ba na-imagine?
Caramel pantay.
Di ba? Ano ba, ano bang dapat itawag ko dito para masosyal? Caramelized hotdog.
Hmm, pwede.
Caramelized hotdog.
Oo.
<laughs>
Katrina's caramelized hotdog. Ah, price mo na niya.
Yan, o. Ikot-ikot lang po natin siya pagdating na, paglabas ng sugar, ganyan. Katie, loko, kumakain ka ba? Katie? Katie, pwede dito ka muna kay mama. May tatanong lang si ma. Busy? Anak, wait lang. May tatanong lang si mama. Nakatry ka na ba ng hotdog na may asukal?
Opo.
Sino nag-cook?
Nung dati, ikaw?
Ayoko din. So, gusto mo or hindi?
Gusto ko.
Wow, masarap ba? Ikaw na magsabi, masarap ba yung hotdog with sugar?
Yes po.
Oh, ba't hindi mo naging favorite to?
Eh, ayoko na po. Busog na po ako.
Ay, ah,
Ah, pero gusto mo, try mo ngayon ha.
Okay po.
Try nyo nila, Charles.
Pero busog ako po.
Isa lang.
Mama, busog.
Try lang ano. I want you to try this, anak. This... Ayan. Pwede na po. Ayan. Diba? Natikman na daw niya.
hmm, kasi pinaglutuan mo na pala siya dati.
Oo.
Masarap daw kaso busog na daw siya, pero patitikman pa rin po natin sa kanya. Ipapatry po natin sa mga bata kung magugustuhan nila. Acha, tikman mo muna to. Oh, dito yung face mo, ha. Patikman mo, patikman mo. Mm. Dito.
Ano?
Kainin mo muna.
Good?
Kainin mo muna.
Parang ano, napilitan.
Ano?
Sarap? Ah, what tastes like?
Paano?
Matamis? Maalat?
Matamis lang.
Ah, matamis lang.
Masarap hindi?
Eh, so kami ikaw ah.
Matawak.
Masarap. Mm.
Katie, ah. Try na.
What about Katie?
Yay! Ito na si Katie, nag-try na.
Pati doon nakatulog. Diba?
Mm.
Diba?
Dito yung face, ah.
Trying. How is it?
Ayaw ko.
Ayaw niya. Oh, sorry. One down. One okay, one.
One, one, one.
Oh, go. Try, try again.
One Miguel.
Kuya. Kuya Miguel.
Oh, sumubo.
Oh.
Matamis siya.
Sumubo ulit. Ayaw ko.
Oh, ayaw niya. Pero, kinagat niya ulit.
Kailangan pa ba magpangalawang no?
Mm-mm.
Sinabi na ng no kanina, di ba?
Mm-mm. How is it, Kuya? Masarap. Ah, sorry.
Masarap! Two, one.
<laughs> Ano ba na? Okay, last judge.
Kaya sabi mo siya.
<laughs>
Kaya akin one, one ako.
Anong lasa, Kuya?
Matamis.
Matamis.
Masarap ba?
Oh, masarap nga.
Sarap.
So, it, ano, three over one.
Yeah, bumagsak.
Pero, yung, yung pang four, kinagat niya dalawang beses.
Mm. Masarap. Ikaw muna. Ikaw naman. Ikaw tumikim. Ikaw magsabi ng totoo.
First time ko to, ah.
Ah.
Ganito lasa.
Mm.
Masarap ah.
Ah, di ba?
Yung luto ni Tita Kat.
Di mo, Tita Kat.
Ten over ten.
ten over ten! Wow!
Thank you. Galing ah.
Ikaw, Kuya. Parang luluwa ni Kuya.
Ano score?
Ano score, Kuya?
Ten!
ten! Wow!
Oh.
<laughs>
One Miguel, ano score mo kay Tita Kat? Ang sabi mo?
Juan Miguel, anong score?
Ikaw, ikaw, ano score ko sa'yo?
Ay, eleven!
Ay, eleven! Oh, di ba?
<laughs>
Kay Katie. Katie, ano score ni Mama? one to ten. Gano'ng kasarap yung hotdog?
Five.
Talagang ano? Caramelized hotdog. Wow.